Ay, hindi. Ako, nung binigay ko ang buhay ko sa Lord, talagang instant inalis ng Lord lahat sa akin. Natuto akong umiwas sa mga kasama ko, marunong nang tumanggi.
Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa isa na namang episode ng Pinas sa Diyos, Walang Imposible sa ating seryeng Natagpuang Nawalang Tupa. Ang programang naglalayong maghatid ng inspirasyon mula sa mga kwento ng pagbabalik-loob, pagbabago, at pag-asa. Ngayon, pag-uusapan natin ang buhay ng isa sa mga anak ng hari ng komedya na si Dolphy Junior at kung paano niya natagpuan ang liwanag mula sa dilim ng kanyang nakaraan. Manatili kayo at sabay-sabay nating alamin ang kwento ng natagpuang nawalang tupa. Si Rodolfo Dolphy Junior Quizon ay anak ng yumaong hari ng komedya na si Dolphy. Sa murang edad, naipakita na niya ang interes sa pag-arte at showbiz, ngunit sa kabila ng oportunidad at pangalan, hindi naging madali ang kanyang buhay. Dumaan siya sa maraming pagsubok, kabilang na ang pagkasangkot sa bisyo, maling desisyon, at pagkakulong. Dahil dito, nasira ang kanyang relasyon sa pamilya at sa sarili niya mismo. Ang lahat ng ito ay nagdala ng matinding sakit, pagkukulang, at kawalan ng direksyon sa buhay. Dumating sa puntong si Dolphy Junior ay napalayo hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa Panginoon. Ang kanyang pagkakulong ay naging simbolo ng kanyang pagiging nawawala, isang taong naligaw sa dilim ng kasalanan at maling landas. Ngunit kagaya ng talinghaga sa Biblia tungkol sa nawalang tupa, kahit na nawala si Dolphy Junior, hindi siya iniwan ng Diyos. Sa kabila ng lahat, si Dolphy Junior ay natagpuan ang kanyang kalayaan, hindi lamang mula sa rehas, kundi mula sa gapos ng kanyang nakaraan. Sa tulong ng pananampalataya at pagbabalik loob sa Panginoon, natutunan niyang magpatawad at tanggapin ang pagmamahal ng Diyos. Kagaya ng sinabi sa Lucas labinlima, pito, sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa sa siyamnapu't siyam na matuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Si Dolphy Junior ay patunay na walang sinuman ang huli na para magbago. Sa mga nanonood na maaaring dumaraan din sa matinding pagsubok, maaaring sa mental o pisikal na aspeto, ang kwento ni Dolphy Junior ay isang paalala na may pag-asa. Ang Diyos ay laging naghihintay sa atin, handang ibalik tayo sa kanyang piling. Kagaya ng kwento ng nawalang tupa, walang sinuman ang napakalayo para abutin ng pagmamahal ng Diyos. Mateo labing isa oras dalawampu't walo minuto, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo'y aking pagpapahingahin. Maraming salamat sa inyong pagsama sa atin ngayon. Kung kayo ay na-inspire sa kwento ni Dolphy Junior, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel, at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong episode. I-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya upang sila rin ay mabigyan ng pag-asa. At kung may kwento kayo ng pagbabago at pag-asa, huwag kayong mahiyang mag-comment sa baba. Hanggang sa muli, ito ang Pinas sa Diyos, Walang Imposible sa seryeng Natagpuang Nawalang Tupa, kung saan ang bawat nawala ay natatagpuan sa pagmamahal at biyaya ng Diyos.
Paalam at pagpalain kayo ng Panginoon.